Kung walang kwentang kasama, let go mo na. Sa edad mo na yan, alam mo na, kilala mo na ang mga taong walang dulot sa iyong maganda. Alam kong na-realize mo na ito, matagal na. Kung wala namang dulot na mabuti sa buhay mo, i-let go mo na. Samahan ng mga taong may magandang dulot sa buhay mo. May magandang na isi-share sa iyo. Hindi yung tawa lang kayo ng tawa. Matanda ka na para sa mga ganyang pakikisama. Marami na ang nagsabi sa'yo noon na wala silang kwentang kasama. Hindi ka lang nakinig. Ang ipinilit mo lang ay yung sayo. Matigas lang talaga ang ulo mo. Ngayong walang nangyayari sa buhay mo. Sana naman alam mo na ang gagawin. Be in the company of mature people. Those who admit they're wrong. Those who don't point fingers and blame others for their mistakes. Those who take responsibility for their actions. Those who don't hesitate to apologize. These are the people who will help you grow in life. Sabi nga sa First Corinthians fifteen thirty-three, do not be misled. Bad company corrupts good character.